Ito na yung ating pangalawang dive. Hanap tayong isda dito sa bahura. Naroon malaking kanuping, nagpakita kagad sa pangalawang dive. Mm-hmm, naudog. Ayos na itong pandagdag doon sa unang dive natin. Kartan linaw na ito bukas, malaking kanuping. Naglipat lang kami ng kabilang bahura, nagtawid lang kami ng buhanginan, saka ito yung bahura ng ito. Sana may mga kasamahan pa yung kanuping ating hanapin. Naroon, snapper mga kapaders, malaki. Ito, pasalapo, pag ito kalaki. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Maganda itong bahurang ito, malinis at walang kulapo. Meron man kailang madalang mga kapaders. Pwestuhan ito ng mga isda pag itong klaseng bahura pag malinis. Hanap tayo uli. Na ito pa, tunong. Ito, pang ulam. Masarap itong pinirito o kaya dadaingin muna. Mm-hmm, huli ka dyan. Pinana ko lang ito mga kapaders, may itong daingin at pagkadaing, pwede pambangot sa gulay. Ganitong isda naman sa amin, pag tunong, ang kilo singkwenta lang mga kapaders. Hanap na naman tayong isda. Naroon, nakasuot. Ayos ito. Nadagdagan din ang ating huli sa unang dive. Mm-hmm, huli ka dyan. Salamat na marami naman, Lord. Andito lang pala sa bahurang ito ang malaki ang sibungin. Ano daw kaya kung may makasamahan pa ito? Baka meron laang dyan sa unahan ating hahanapin. Masilip-silip tayo sa mga butas-butas. Baka mga nakasuot laang din. Mga nakasuot kaya ang isda pag itong didilim, pero pagbubuwanin, sige lang lang mga kapaders. Hanap tayo uli, sana mayroon pa. Medyo masama ang kibuan ng dagat, ganun lindol kanina, malakas. Na ito, tibugok, manalang gabi. Ito ang masarap sanang ulam, adobo sa gata mga kapaders. Papanain ko ito. Mm-hmm. Hindi ba na kumakain na ito? Pambinta pwede. Sandaan ang kilo sa amin ito, tibugok, manalang gabi. Noon, nung hindi ako allergy, nakain ako ng ganito. Ngayon hindi na pwede mga kapaders, para akong mamamatay pag kumain ako ng ganito. Pinana ko na lang ito, may itong pambinta bukas na umaga, pandaradagdag pambigas. Hanap pa tayo ng isda. Aroon sa butas, ay wala.
Uy, na ito, malaking surahan, nakatagilid lang mga kapaders, kaya lang malalim ang butas, awal kung abot ang pana. Testing. Mm-hmm, abot man pala ng pana, wag laang makabunot. Yun, sa pisngi ang tama mga kapaders ng pana natin, siging dugo lang parting hasangan niya. Panghihinain niya pag siging dugo, maski ang laki ng surahan na ito. Ayos ito, nandito pala malaki ang surahan sa bahurang ito mga kapaders, butat pinuntahan namin. Mayroon isda sa bahurang ito, pwede ito magtiyaga-tiyaga kami lang dito ng kasamahan ko. Kaya lang malayong kasamahan kong nasaan. Maghahanap tayo uli, sana may kasamahan itong surahan na ito para madagdagan pa yung surahan. Pakita lang kayo sa akin, oras nga pala ngayon at pangalawang dive natin, alauna treinta y singko mga kapaders. Na ito, isdang lambingan. Mm-hmm. Ito ang masarap sinabawan or inihaw. Kahit anong luto, masarap ito mga kapaders. Kaya lang ito, iniingat itong hawakan pag buhay pa. Ayun oh, may sungay yan mga kapaders. Delikado sa kamay ng tao yan, sungay na yan. Nasa pisnging iyan, naniningwat yan mga kapaders, parang karabaw. Pag kayo nakakain ng itong lambingan na isda, lahat ng problema tanggal sa inyo. Hanap tayo uli. Naroon, may nakasuot sa butas. Yung malaking kanuping. Magkarating lang sa butas mga kapaders. Uh-huh, magkatapatan lang itong lambingan saka itong kanuping. Bihira yata ito langoy ng mga paralang itong bahura, kaya may isda dito. May pambinta na, may pangulam pa. Hanap na naman tayo ng isdang mapana. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Oh, hoy, na ito, kulambutan. Malaki ng kulambutan ngayon mga kapaders, palibasa malapit na ang season nila. Magusto na kaya. Ating iikutan muna. Susungkitin ko na kung ito yung maamo. Oy, maamo na talaga mga kapaders. Ayan, papasiguruhin ko. Gigitikin natin para hindi makatinta mga kapaders. Mm-hmm, giti ka dyan. Marami itong pambigas bukas na umaga. Salamat Lord. Ilang buwan na laang, majakpatan na ng kulambutan. Malapit na ang season nila mga kapaders. Yung isang kulambutan kanina, di ko na nabidyohan. Malim kaya ang sinuutan. Kaya pinana ko na lang na kahit walang video. At na ito pa, solid. Kaya lang medyo maliit pa mga kapaders. Hanap tayo ng iba. Yoy, na ito. Mas malaki ito. Red na sono, sibungin. Kwartan linaw ka bukas. Kasama sa presyo ng kulambutan, one fifty. Papasigurin ko ulit pagpana nang di makabulot, hindi makapunit. Mm-hmm, huli ka dyan. Kwartan linaw ito bukas na umaga. Pandaradagdag pambigas na naman. Hanap tayo uli. Magandang bahura ito mga kapaders. Na ito, malaki-laki na ito solid na ito. Papanain ko. Mm-hmm. Uwan-uwan kung tawag sa amin. Red na solid. Ganito kalaking solid. Kasama ito sa presyo ng bitilya, one thirty. Hanap na naman tayong isda na mga pana. Na ito, tunong. Pandaradagdag pang ulam. Papanain ko na ito, daingin bukas na umaga. Uh-huh, gitik, naudog. Dito nga pala sa amin, ang pinakamahal na presyo ng isda dito, lapu-lapu laang, one fifty lang mga kapaders. At dito sa amin sa Quezon, napakamurang isda dito. Kaunting budget mo lang, masarap na isda maiulam mo na. Hanap na naman tayong isda.
Na ito, alatan, paikot-ikot lang dito. Papanain ko na ito. Uh-huh, huli ka dyan. Pambinta naman ito mga kapaders, marami na akong pang-ulam bukas na umaga. Ganitong klaseng isda dito sa amin ang presyo lang one thirty, mga kaulam ka na. Awan ko lang sa lugar ninyo. Naroon, lukos mga kapaders, palangoy-langoy. Parang medyo mailap ito mga kapaders. Atin lalapitan kung mapalapit sa atin. Ayan, maamo. Uh-huh, huli ka dyan. Nung nakarang araw, nakaulam tayo na itong lukos pang calamares. Ngayon, pambinta naman mga kapaders. Iba talaga pag maliwanag ang flashlight ko sa lumalapit ang mga nukos. Sana mayroon pa lupit sa ating nukos para may kasamaan pa ito at mahuli pa natin. Na ito, maraming isda, parang wilang-wilaang mga suga or singkag kung tawag di sa amin. Mataas na bahura, naroon may isda mga kapaders, bibiya. Ay bukas, pang iyo ko sa aking inakay, atras. Uh-huh, mataan tama. Na ito Totoy, mayroon ka namang ihawin bukas na umaga. Masarap talagang inihaw na bibiya, parang relasyon lalo pag matagal na nagsasama. Maghahanap pa tayo ng isda dito sa bahura, sana mayroon pa makasamahan. Na ito, oy, kulay puti mga kapaders, malaking pugita. Kilitiin ko muna. Yun, minata ko mga kapaders, labas. Maglabas ka dyan, pahuli ka sa akin. Malaking pugita ito mga kapaders. Kaya lang kasamahan ko medyo malayo. Lumabas ka na dyan. Malalim pa yata ang butas mga kapaders. Aroy, wala na yata. Ay, na ito pa. Sige, labas. Lumabas ka na dyan. Pahuli ka na sa akin. Ay, lumabas mga kapaders, madunong talaga. Oh, nilabo na ang butas. Yoy, na ito lang pala mga kapaders. Naglampas sa kabilang butas. Yun, naglangoy na. Sige, hanap pa ng walang butas sa masusuotan. Papanain ko na. Mm-hmm, ba ito na, sumuot sa malalim na butas. Aroy, yun ang problema lang mga kapaders. Ah, na ito na. Hirap ng hilahin. Oh, isinuot yung pana ko. Tiko ang stainless, sigurado ko. Na itong stainless ko mga kapaders. Oh, oh, letter C ang forma. Oy, mapahirap na pagtuwid na naman ito bukas na umaga. Ah, na ito yung pana ko sa butas. Tapos yung stainless ko naman, naroon sa ibabaw. Oh, ayan oh. Oh, nakabunot pa mga kapaders. Oh, naroon. Ay, yung kasamahan ko. Yun, dinakot ni Kadevers Ingo. Ay, pusuanan talaga si Kadevers Ingo dumukot ng pugita mga kapaders. Walang katakot-takot. Pang nayapos ka na yan, malaki pa naman iyan. Estimate ko baka yan, mahigit two kilos lang mga kapaders. Pero malaki na rin iyan, persado yan pag nakayapos sa mukha ng tao. Ikaw na lang Kadevers Ingo ang magitik na yan at ang pana ko tiko na. Buti ang pana mo dalawa. Ayan oh, liter si mga kapas ng pana ko, pati sima, sirap na rin. Makakapagpabago ako ng sima ng pana ko, hamal yan. Sige, gitikin mo na yan. At ang pana mo yung salbatana.
Ayan mga kapaders, ginigitik na ni Kadivers Ingo. Sige, sintro ang gitikan na yan, yung pinakang utak na yan. At pagkagitik, ibigay mo sa akin, aalisan ko ng bituka. At para pag-ahon natin, wala nang bituka yan. Siguraduhin mo patay na yan, baka pagbigay mo sa akin, ay yapusin ako na yan. Maraming galamay iyan, walo pa naman galamay na yan. Ayos na yan, patay na yata. Ibigay mo na sa akin at aalisan ko ng bituka. Salamat sa bahura, takasumpong tayo ng pugita. Pag yun naibinta bukas, ari mo na pambigas yung bukas na umaga. Dito sa butas, para may isda nakasuot dito akong nakita kanina. Wala dito, naglabas yata sa butas. Ay na ito, urinis. Sungkitin ko muna. Yun, labas, atras. Mm-hmm, mataan tama. Ayos to bukas kunutin na naman na may kasamang malunggay. Ito rin yung isang uri ng surahan. Masarap yung inihaw lalo pag mataba mga kapaders. Doon sa Bicol, tawag na dito surahan. Tapos dito sa amin sa Quezon naman, urinis ito. Ang surahan sa amin sa Quezon, yung may sungay. Hanap tayo ulit ng isda. Baka mayroon pang kasamahan kung sakali na laang makadagdag tayong pambinta. Na ito, samaral or midyad. Mm-hmm. Dito pala sa amin sa Quezon, tatlong klase ang tawag dito. Samaral, midyad, at saka likuan mga kapaders. Awan ko lang sa inyo kung ang tawag nyo dito. Ito rin yung isdang mantak makatinik pero masarap iulam. Hanap tayo uli ng isda. Naro sa butas para may nakasuot natin lalapitan. Uy, surahan mga kapaders. Sumuot pa. Mm-hmm, huli ka dyan. Parang nagitik mga kapaders, hindi nakakibo. Yoy, nagitik natin mga kapaders. Makakabunot pa yata. Yun, nakalabas yung sima ng paa natin. Buti na lang at nagitik natin. Ayun, nakalabas yung sima ng paa na ako. Uy, sabi na makakabunot yun. Dadakutin ko mga kapaders. Yon, ayos na ito. Malaki. Pambenta, one fifty ang kilo. Andito lang pala ang masura sa bahurang ito. Hanapan ko pa, baka mayroon lang kasamahan. Diyan sa mga butas ng malaking bato, nakasu... Uy, naroon! Isdang may balbas, timbungan mga kapaders. Napakamulaang. Mm-hmm, gitik. Ayos na ito, pandaradagdag pambinta. Doon sa unang dive natin. Hanap tayo ulit ng isda. Pakita lang kayo. Naroon pa mga kapaders, dalawa, isang suga, naglayas ng suga. Dito tayo sa timbungan, mapresyo ito. Mm-hmm, gitik na naman. Ayos na ito, bali dalawa mga kapaders. Oh, mayroon pang isa. Medyo maliit lang mga kapaders. Yun, sige, layo. At baka makita ka ng kasamahan ko, mapana ka, may ulam ka ng kasamahan ko bukas. Hanap na lang tayong iba pa. Baka, oh, hoy, na ito pa. Timbungan ulit mga kapaders. Mm-hmm, huli ka na naman. Aba, ayos ito. Matimbungan dito. Nasan ko yung dalawang kasamahan ko. Andito ang isdang panain, matimbungan. Sisinyisan ko mga kapaders para lupit sa akin. Iikot-ikot namin itong bahurang ito at matimbungan. Na ito, mataas na bato. Ganda ng bahura mga kapaders. Naroon, snapper. Ay, dito muna ako mga kapaders. Mas malaki ito, malapad. Pasala po ito ay one fifty pa naman. Mm-hmm. Oy, nakapunit pa, nakabunot. Ay, reject na naman iyon. Ah, mali, hindi ako pinasiguro pagpana ko. Ay, nakapulyaw ka agad. Mm-hmm, saka naman nagitik. Medyo napatas kaya ang tama ng stainless ko, kaya ayun, nakabunot.
Tiko yata ang pana ko. Ay, tiko nga. Go kaya ng pugita. Hanap tayo uli ng isda. Tiyaga-tiyaga lang. Madaling araw na mga kapaders. Oras ngayon mag alas dos na. Mga isang oras na lang yun nalaa. Mga alas tres mauwi na rin kami. Uy, na ito, snapper. Mm-hmm, giti ka dyan. Aba, nagaan yung bato ito mga kapaders. Matago yata sa butas. Buit napansin ko kaagad. Kagandahan kaya sa online na spot, kahit malayo ang isda, kita na kaagad mga kapaders. Nakakatuwang mamana pag ito kalaki ang isda ating mapana sa bahura. Hanap na naman tayong isdang mapana. Kunting tiyaga lang na ito tayong. Itong masarap kinilaw mga kapaders, may suka, toyo, sibuyas, bawang, sausawan, sarap yun. Na ito, timbungan uli. Sabi ko na, may isda. Mm-hmm, huli ka na naman. Nahan kayong kasamahan ko, paparalay kaya sa akin ay na ito ang isda sana oh. Papanain dito. Hanap na naman tayong isda. Kunting tiyaga lang para sa pamilya. Na ito, urinis uli mga kapaders, ordongis. Masuot pa yata. Labas! Yon, umikot. Mm-hmm. Pangalawang pana, pangulam uli mga kapaders. Na dalawang ating urinis kanina, kunutin na ito. Dalawang pirasong urinis lang, sulit ng pangulam. Kaya nang iulam ng isang pamilya. Naroon, nukos mga kapaders, malaki ito. Ah, ito papasiguruhin ko. Huwag lang lumayas ito. Mm-hmm. Woo, ayos to. Estimate ko mga kalating kilo ito mga kapaders. Ganito kalaking nukos sa mag-asawa laang, sulit ng ulam. Lahat ng problema para nakakain ka na ganito sa sariwang nukos, tanggal ang problema ninyo. Dito sa amin, konting budget laang, masarap ng ulam ninyo. Naroon pa, nukos na naman, papalapit sa atin. Parang mailap itong mga kapaders ha. Atin lalapitan, papanain ko na ito. Yoy, mailap, tumago si Tinta. Yun, talagang magaling ha. Uh-huh, pangatlong pana, di ka na makakailag dyan. Magaling tumago sa sariling tinta itong nukos na ito ah. Nabilib ako dun mga kapaders, pero nahuli ko rin. Hanap tayo ulit ng isda. Dito sa butas, baka may nakasuot. Ay, ito, paro-paro. Ito, taligbago sa akin. Mm-hmm, mataan tama. Nahan kayang kasamahan na ito. Diyan sa kabilang butas. Ay, naroon! Abay, makakatakas pa mga kapaders. Yun laang mailap na. Nasagi ko yata, hindi ko napansin kanina. Uy, kaparalangoy. Mahirap itong patamaan ng pana pag itong malikot ang isda. Sige lang, uy. Mahinto ka rin, papahuli ka rin sa akin. Naroon, mayroon dinaanan. Ay talagang huli ka ngayon sa akin, timbungan ka. Itong unahin ko muna mga kapaders. Mm-hmm, gitik. Ayos na ito, pandaradagdag. Nahanap yung isang taligbagong iyon. Wala na, pati di ko na makita. Nahanap kaya yun? Ay, naroon sa unahan. Atin lalapitan mga kapaders. Ayan na, malapit na ako. Bumalagbag ka lang, antimano. Kakalibitin ko ang gatilyo ng pana ako. Huli ka sa akin kaagad. Sige, langoy. Lumangoy ka pa. Aro, ay naroon sa malalim mga kapaders. Oh, nagbaba na ng kalaliman yung panganto ng buhanginan. Nayan, huli ka na sa akin. Wala ka na mapuntahan. Corner ka na sa akin.
Mm-hmm. Huli na ito mga kapaders. Bali tatlo, dalawang taligbago, isang timbungan. Pambigas na ito bukas na umaga. Dalahan na pati, pati pandiapers, panggatas tutoy. Hanap tayo uli. Sana mayroon pa. Paki, oh, na ito. Ano yun? Flying fish mga kapaders. Akala ko anong isda na. Isdang may pakpak. Sa bagay, hindi nakapagtaka. Sa tao nga ni, mayroong pakpak sa gabi. Isda pa kaya mawalan. Kinakain rin yan mga kapaders. Kaya laang maraming isdang maiulam. Hindi ako kumakain na yan. Binibidyohan ko lang, nakakatuwa kay mga kapaders. So, sige lang, uy. Sige buka ang kanyang pakpak. Pakpak ba kayo o palikpik? Ay palikpik mga kapaders. Pakpak pati. Hanap na tayo ng isdang mapana. Huwag na yung flying fish na yun. Naroon, taligbago. Nakasuot sa binagong na maliit laang. Sigurado. Mm-hmm, gitik. Hindi naman nakikibo. Buntot lang nagkikibo mga kapaders. Ay, hindi pala. Walang kasamahan yata ito. Na, na kaya. Baka ito balo na naman ito mga kapaders. Hanap pa tayo. Naroon, balatan. Rebeauty kung tawag sa amin. Na ito, mas malapad ito sa isang napana ko. Taligbago uli. Mm-hmm. Huli na ito. Salamat Lord. Marami na akong huling isda. Awan ko lang yung dalawang kasamahan ko kung may huling isda na. Hanap pa tayo ulit ng isda. Sana mayroon. Na ito, suga. Naroon, may buntot mga kapaders. Malaki. Anong isdain kaya ito? Ay, tunong na puti mga kapaders. Ito yung masarap na pinirito. O kaya inihaw. Yan mga kapaders, ating paplangkitahan na maganda. Ah, lumangoy na mga kapaders. Naroon na, iniwan na lugod tayo. Malayo na ang pupunta ng isda na yon. Ating susundan ng mga kapaders. Diyan sa unahan may bahura pa. Delikadong mahinto yan dyan. Pag dyan sumuot sa butas, huli yan sa atin. Yon, may bahura mga kapaders. Aro ay mailap na pabangga pa yata. Ay talagang, mm-hmm, ano, bumalik ka sa akin. Huli ka na. Ayan mga kapaders, oras ngayon, mag-alas tres na, maahon na rin kami. Hindi na kaya ang puyat, nakakaantok na. Abang-abang na lang mamaya sa aming pag-uwi sa bahay. Andito na kami sa tabi mga kapaders, nauwi pala ang kami mga kasamahan ko. Na ito, dalawang kulambutan, nakapalaw isang malaki, saka isang medyo maliit lang mga kapaders. Baka may isang kilo, susubra pa yan. Ayan, mga lapu-lapu, mga sibungin. Salamat Lord na marami sa biyaya na pinagkaloob mo sa aming apat na naman.
Wala mo kayong sticker mo kaya basta sticker kaya wala kaya nang linis kayong sa sa styrofoam.
Aring pambigas ang bukas ng umaga. Lubos din ako nagpasalamat sa bahura kahit para paano marami pa rin panain. At na ito pa, surahan, malalaki. Oy, nagtinta na go ng nukos. Napasama kayo sa ano ay isda yung mga nukos. Ayan, malaki, timbungan, kanuping, saka taligbago, saka alatan. Sigurado naman bukas naman ang pambigas. Ayan, tanggalin mo yung mga nukos dyan sa plangganita at ilagay mo dun sa may kulambutan at angatin mo yung pugita na malaki at ating papakita sa mga manonood kung gaano kalaki ang ating nahuling pugita.
Sila na rin kayo na.
Grabe ang pahirap sa akin kanina ng pugita ngayon ay pati pana ko, tiniri ko, buti lang at yung stainless ko medyo maliit. Na ito yung dalawang kulambutan, kulang-kulang apat na kilo mga kapaders.
Sila ito, nandito sa isang
one fifty ang kilo, kwartang linaw na yung bukas.
Ayan, tanggalin muna yan. Ano pa ating susunod? Ayan, dalawang tibugok. Ilang kilo kayong dalawang iyan? Sige daw. Oy, isang kilo mahigit mga kapaders. Uno-uno, dalawang piraso. Ayos na yan, sandaan ang kilo naman yan dito sa amin, tibugok. Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Nakita namin kamintahan lahat-lahat sa kulambutan, sa nuko, sa surahan, kahit iba't ibang isda. five thousand five hundred twenty-five ang gastos, seven hundred twenty-two ang natira, four thousand eight hundred three divide five. Ito ang partihan bawat isa, nine hundred sixty mga kapaders. Ayos na naman ito, salamat Lord na marami. Mga kabila ko ng sampung kilo bigas na naman ito para matagdagan ang konsumo namin. Malakas pati ang dagat na naman. Gawa kayong lindol kagabi, sobrang lakas. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa mga silent viewers, subscriber, sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Salamat rin sa inyong panonood. Ingat po kayo lagi dyan. God bless.